Yes, sir. Ano ho ba yung masasabi ng inyong grupo hinggil nga po dito sa umunoy ah, mga anomalya ng ah, pagbebenta ng ah, N F A rice sa murang halaga?
Ah, yun na po ang nakakalungkot dahil palugi natin uh, binenta yung bigas. Uh, unang-una, uh, ang tanong talaga natin, paano at sino ang bumili? Kasi ang record po na ating nakita ngayon, walang bidding o walang auction ang nangyari. Uh, kaya yun, yun na po ang unang tanong natin. Pangalawa, uh, sinasabi rin ng mga ibang taga-N F A, hindi po nabubulok o aging yung stock. Kaya bakit mo ibebenta ng palugi? Uh, pangatlo po, uh, bakit mo sa trader, sa private miller binenta, imbis na sa gobyerno para napakinabangan sana ng ating mga kababayan mahihirap po o yung mga lugar po na may kasalukuyang mga pagbaha o mga sakuna o emergency, dapat po silang nakinabang sa murang bigas.
Mm. At paano ito makakaepekto o implikasyon ito at ah, makakasama sa gobyerno, ah, Sir Jason?
Ah, yun po, yung ang talagang direct impact niyan, imbis na makatulong siya sa sa pagbaba ng presyo ng bigas, uh, pinayaman niya lang yung trader na bumili sa murang halaga niya na binenta ng bigas. Kasi po, dapat nakatulong yan sa murang halaga. Ngayon, uh, mataas pa rin ang presyo ng bigas. Uh, na, na, nadidefeat po yung mga efforts ng ating gobyerno na makabenta tayo ng murang bigas sa palengke.
Naniniwala ho ba kayo, Sir Jason, na merong ah, mafia tulad ng mga claims din ng ilan dito nga po sa N F A, sa loob po ng N F A?
Ah, sa akin po, uh, kung mafia man ang tawagin nila o kung ano man, ang, ang malinaw po ngayon, talagang mayroong irregular, irregularidad at may mga kutsabahan kung paano nailabas at naibenta itong bigas na to sa napakamurang halaga.
Mm. Sa halip na doon sa mga traders, saan ba dapat uh, ibenta itong uh, mga N F A rice para lang sa kaalaman ng ating mga kababayan?
Opo, uh, ang karaniwang ginagawa ng ating N F A, dahil siya nga ay buffer stocking, wala, wala naman na siyang role sa importasyon, dapat binebenta niya sa D S W D. Uh, o kahit sa Kadiwa, basta po ito ay mga ahensya ng pamahalaan para makatulong nga doon sa ating efforts na makabili ng mababang presyo ng bigas yung ating mga mahihirap na kababayan. Ang nangyari kasi, imbes na mahirap na kababayan na natulungan, yung mga private trader ang talagang biniyayaan.